So shoutout sa viewers natin, mayroon daw siyang dalawang amplifier, tatlong speaker at saka isang mixer. So kung paano ba daw ito patunugin, no? O ang connection nito. Halimbawa dyan idol, sa dalawang amplifier na yan, pwede tayo gumamit ng tigda dalawang speaker dyan. So dahil yung viewers natin, tatlo ang speaker niya, so gagamitin lang natin dito, dalawang speaker sa isang amplifier, isang speaker sa isa nating amplifier. So kahit sa left and right channel dyan tayo magko-connect, uh, pwede yan, ano? Basta importante dito, yung audio input natin dito, dalawa yung naka-input para sa left at saka para sa right. Ganon din dito sa pangalawa nating amplifier. So halimbawa, speaker natin dito na gagamitin sa isa nating amplifier ay isa, ano? So gagamit lang tayo dito kahit sa speaker B, speaker A man yan, mapa-left at saka right channel man yan, dahil isang speaker lang yung gagamitin natin dyan. So dahil tatlo ang inyong speaker, so isa sa isang amplifier. Halimbawa, ano, ito, ginamit natin dito ang right channel or speaker A na isa nating amplifier. So dito naman sa pangalawa nating amplifier, so kukunin natin dito dalawang speaker. So gagamitin natin dito yung right channel para sa speaker A, left channel naman para sa speaker B. Ayan. Ayan yung ating tatlong. So ayan yung ating uh, speaker, ano. So tatlong speaker natin dito idol, dalawa sa isang amplifier, isa dito sa pangalawa nating amplifier. So dahil may connection na tayo dyan idol sa ating uh, amplifier ng tatlo nating speaker, so kukunin na lang natin ang connection dyan, yung connection mula dito sa ating mixer papunta sa bawat nating amplifier. So ang source man dito sa ating mixer ay ano, uh, cellphone through Bluetooth man yan, or gagamit man tayo ng connector, mapa D V D man yan. So ang output nitong ating mixer papunta na sa dalawa nating amplifier. So ganito lang siya idol, ano, para mas madali yung connection natin or setup natin, gagamit lang tayo ng ganitong connector. Ito, ayan, six point three five to dual R C A. So dito idol, ano, magbabago lang tayo ng connection dyan, depende sa output ng ating mixer. Kasi may mga mixer idol na output ay X L R, so mayroon din R C A katulad nito. So gagamitin natin ang connector itong uh, P L o yung six point three five dito sa main output. Ayan, kaya gumagamit tayo ng connector dito na six point three five to dual R C A. So halimbawa, left channel ng ating output ng ating mixer papunta ito sa una nating amplifier. Halimbawa, ano, C D ang gagamitin natin dito na uh, input o yung audio input na gagamitin natin. So dito idol, ano, dahil dalawa yung input natin dito, ayan, puti at saka pula, left at saka right channel. So dito, magkakaroon ng signal yung dalawa nating speaker dyan. Dahil may input tayo dito sa left and right channel. So yan ang purpose idol, ano. Kaya kailangan dalawa yung input para yung output ng ating speaker dito, dalawa din ang mayroong output. So ngayon sa pangalawa nating amplifier, so same lang ang connector na ginamit natin idol, ano. Ayan, six point three five to dual R C A dahil R C A input ang available ng ating mga amplifier. So katulad ng sinabi ko kanina, magbabago lang tayo ng connector. Kung ang inyong input naman ng inyong amplifier ay X L R, so papalitan natin to ng X L R or speaker man dyan, ano? Depende sa input ng ating amplifier. So right channel naman ang ating mixer. Ayan. So ito ngayon ang papunta sa pangalawa nating amplifier nandito sa baba. So halimbawa, uh, B C D yung gagamitin natin dito, ano? Ito, audio input niya, dito tayo gagamit. Ayan. Isa nating speaker nandito sa ating pangalawang amplifier o yung nasa baba, ano? Ayan. So kahit magpa left channel man tayo maglagay dito ng ating speaker, mayroong signal yan dahil dito sa ating input, dalawa, left at saka right channel. So ang isang speaker natin dito natin ginamit sa isang amplifier. So kahit tatlo yan, okay lang yan idol. So kung may available pa kayong isang speaker, so magdagdag na kayo dito ng isang speaker para naman sa left channel ng isa nating amplifier. So kahit tatlo ang speaker natin dyan idol, pwedeng pwede yan sa dalawa nating amplifier. So isa sa isang amplifier, dalawa naman sa isang amplifier. So yan, ayan. So yung connector na ginamit natin dito, so ilalagay na lang natin sa comment section.